Hi guys, good morning. Happy Saturday. So, isa na namang vlog ngayong weekend. And umpisan natin yan ng tadan! Pag-snow blow or pag-shovel. It's not bad though. Uh, mababa lang siya. Ayan, kumikita nyo. So, i-clear ko lang yung pathway, yung driveway namin ngayong umaga. And yeah, since nag-party tayo, nag-party tayo uh, last night, eh, ano naman ngayon? Trabaho naman sa bahay ang gagawin natin, sabi ni Ma'am Andrea. So, ayan. Um, uh, mag-shovel tayo ngayon Saturday. Pero ano nga ba lakad natin for today? And for today, um, mag-ano tayo, um, papasyal tayo sa Shedd Aquarium. Um, I think five P M ata yung schedule namin. So, ipapasyal namin kayo doon at tingnan natin kung ano mga makikita natin. So, mag-enjoy yung mga bata for sure, especially Clay, mahilig siya sa mga fish. And, uh, yeah, um, uh, there's a lot of, ano, malaking, ano yun eh, malaking, um, pinaka, isa sa pinakamalaking aquarium dito sa U S. So, ayun, uh, puntahan natin mamaya yung Shedd Aquarium. But before that, mag-shovel muna ako dito. Let's go! Bye! And ayun nga guys, tapos na natin i-um, clear yung driveway. Kung makikita nyo, may parang ano-ano pa, puti-puti pa doon. Actually, ano na yun eh, uh, ice na yun, yung puti-puti na nandun. So, mahirap na siyang ano, i-ano. Kasi nga, um, single digit yung ano. Ayan, okay. Makita nyo. Yun. Yan, pag nagtagal, magiging black ice yan. So, yun yung delikado, yung madulas. So, hanggat maaari, tinatanggal din namin yan. Pero, kung di na kaya, um, okay na. Kasi nakadikit na yun, matigas na siya doon. So, ayan. Pulado tayo, guys. Ayan, o. Pulado. Ayun. Update later, guys. See you. Peace. Bye. So, ayan, guys. Ninja mode muna tayo. <laughs> Kasi, um, i-clear ko naman yung, ano, yung, yung daanan namin sa doorway. Ayun. So, pala na lang yung gagamitin ko kasi konti na lang naman. So, para ma-scrape ko pa ng konti yung mga black ice. So, ayan. Um, pala na ulit. Let's go.
Three hours later.
And ayun guys, tapos na tayo mag-shovel. Pahinga lang tayo ng konti, chill with the kids. Si Andrea nasa labas, nag-grocery. So, hindi na ako sumama kasi, ano, um, nag-shovel ako eh. Ayan yung batang makulit. Klein! How are you? Ayan, bantay ako ng mga bata. Uh, after ma-shovel, um, ako naman kasama nila. And yeah, nag-chill lang kami dito. Nanonood kami niya, no? Ano yan, no? Ano yan, be? Incredibles ba yan?
Yeah, Incredibles two.
What? Say hi to the vlog.
Hi.
How's your weekend?
Oh, it's good so far. We had a snow day.
Uh, what's your reaction? We're going to Shedd Aquarium.
Oh, that's nice. We've been there before, right?
Yeah, you like it there?
Yeah.
Yeah. Uh, I think Clayton will gonna enjoy.
Yeah, 'cause he likes water and stuff.
Yeah. So, ayan guys. Um, up, up, up.
Maybe we can see a shark.
What?
A shark.
A shark. Yan. So, pasensya na. Magkalat yung bahay kasi alam mo naman, pag may bata ka, never nalilinis. So, ayan. Um, pakita ko lang yung backyard namin, yung likod. Ayun, tumaob pala yun, oh, yung ano, yung upuan namin kahapon. Ayan. Ayan, tumaob yung swing namin. Ka uh, lamig. Ayan, single digit. So, ayan, tumaob siya, natabunan. Ayusin ko na lang pag uh, medyo gumanda-ganda yung panahon. Ayan yung paligid natin, guys. Puno ng snow. Ayan, may nagpo-plow doon. Ayun, oh. Yung truck na yan. So, kini-clear niya. Yun naman, trabaho naman nun is um, i-clear yung road dito sa sa place namin, sa community namin. Tapos, ang responsibility ng mga homeowners or yung mga, ano, mga tao. Ayan, salt yun, guys. So, is ilalagyan nila ng salt. So, ang responsibility naman namin is i-clear namin yung walkway namin. Bawat harap namin or gilid. Para sa mga tao na makakalakad. So, ayan. Ayun, oh. Kapal. Sarap sana maglaro ng ano sa likod ng snow. Pero ano eh, um, sobrang lamig. Hindi kaya ng mga bata. Dahil uh, single. So, siguro pag tumaas ng mga thirties, baka, ayun, maglaro sila. Ayun, sige. Update na lang later, guys. Mag-enjoy itong bulinggit na to, oh. Klein! Mag-enjoy yan, oh. Yung bulinggit na yan later, oh. So, update later. See ya! Ayun, guys! Finally, alis na kami. <laughs> Ah, uh, yeah. Na, dumating na si Andrea. Ayan, ang kakapal ng mga suit namin, guys, kasi uh, currently is uh, thirteen. Kaya umaga ata yung single, no? Mga seven or eight. So, mamaya lalamig to for sure sa gabi. Kasi kung makikita nyo na, guys, oh, puro puti ang nasa paligid.
And ayun, so pupunta kami sa downtown, downtown Chicago, uh, Shedd Aquarium. So, um, papasyal natin tong mga chikiting. Ayun! Kumakain na, nagpo-food trip na siya, si Klein. So, mahilig to guys si Klein sa ano, sa mga fish. So, kaya lagi namin siya pinapasyal sa mga aquarium and mga zoo kasi gusto niya doon uh, lagi makita ng fish, mga sea animals.
Sea animals.
Right, Klein? Ang pinaka-favorite niyang sea animals is shark, baby shark.
Alright.
And Claire, how about you? What's your favorite?
A seahorse.
Seahorse?
Uh-huh.
Oh, kala ko janitor fish.
What?
<laughs>
Bang ma-expect natin dun sa Shedd Aquarium?
Um, maraming mga isda. <laughs>
Pambihira.
Hindi. Ano, marami silang at- attractions din doon. Um, actually, itong ticket na nakuha ko, ano to, free day to sa Shedd Aquarium. So, every year, naglalabas sila ng free days dun sa Shedd Aquarium. So, nakita ko siya, tapos, ano, nag, um, nag-reserve, nagpa-reserve ako online ng tickets. So, yun. So, libre lang to. Parang five dollars lang yung binayad ko um, as parang processing fee. Pero the rest, um, libre na. Um, kung Illinois resident ka, parang yung price niya is nasa, oh my gosh, may aksidente. Okay. Yung price niya nasa eighteen dollars each. Pero kung hindi ka Illinois resident, nasa twenty-six dollars uh, for adults. Pag um, kids naman, I think mga twelve, ganon, pag Illinois resident. Kapag hindi ka Illinois resident, mga eighteen, eighteen dollars or twenty, ganon. Yon. So, yan. Um, i- uh, parati kami pupunta sa Shedd Aquarium pag may nakikita kaming mga <laughs> free days doon kasi um, yun, mag- maganda yung place. Uh, marami siya. May mga shows din siya, di ba, Dad?
Mm-hmm.
Ayun, may mga shows din siya, dolphin show, um, may maraming mga sea animals. So, yun, pag napunta kayo sa Chicago, visit visit nyo yung ano, Shedd Aquarium sa downtown.
So yun sa mga ano, um, Shedd Aquarium yung mga uh, visit.
Ngayon, kakain muna <laughs> kami bago kami mag-Shedd Aquarium.
Yeah. Kasi, si, sino nag-request na ito?
five p m pa kasi yung ano na. Siyempre, si
See, Mom.
What?
Claire!
Saan tayo kakain?
Ayun. Ang pangalan niya ay Gungho. <laughs> Ano, I think, ano siya, Japanese uh, store sa may Bolingbrook.
Restaurant, yeah.
Yeah.
So parang ano siya, modern Japanese na theme restaurant kasi maraming mga anime doon.
Restaurant.
Meron din sila mga milk tea, di ba?
Yeah, milk tea.
So, masarap yung ramen nila doon, guys.
Ramen.
Yeah, may mga milk tea and patok siya sa mga ano, mga uh, teenagers, sa mga batang katulad ni Claire kasi ano, anime theme doon pag pumasok ka, may puro anime.
Uh, anime.
Ayun. Alright.
Ayun. Thank you guys.
Update na lang later, guys. See ya. Bye. So, ayan siya, guys. Ito yung Gungho. Ayan. Meron silang Naruto ball. Uh, Goku ball and Naruto ball. And then, ayan, may mga milk tea din sila dito. Ayan. Ah, ayan, anime vibe siya dito, guys. May Naruto na ano, ayan. And then, mga anime stuff over there. <laughs> Klein Klein is laughing. <laughs> Klein, are you laughing? Uh, <laughs> sa Klein, yun yun, si Klein Klein, no? Alaro, so may mga Jenga-Jenga din sila dito. Card game and stuff. May mga card, Uno card, card mismo. So, astig, parang tambayan talaga siya. And yun din, kagandahan din dito, yung music, ano eh, um, Filipino, <laughs> Tagalog. So, pa- pangatlong balik ko na dito, um, puro Tagalog music ang naririnig ko. So, ang lakas nung pakiramdam ko, Filipino may-ari na ito. Ayun. So, ito nakaraan Sarah Geronimo eh.
Maybe most of the staff are Filipino.
Yeah, so ito yung ano nila, waiting number nila. Ayan. Si ano to? Sino to be? Sa My Hero Academia?
Uh, Todoroki, I don't know.
Yeah, si Todoroki. Oh, Stig, ang kulit nung ano nila. Nung waiting ano nila, number. Yun yung isang bata oh. Nagta-tablet. Busy sa tablet. Ayan, mom, hi. So, waiting na lang kami sa food. Claire, there. I see Pokemon. I'm gonna catch it.
Where?
Ta-da!
Oh my god, are you Oh!
Pikachu! I got you, Pikachu! Pikachu had a Naruto ball um, hat. <laughs> So, si Pikachu nakasmile, Claire, oh. Pika-pi! Pika-pi! <laughs> Ayan. Babatoy na ni Claire ng ano yan, Pokeball later. Alright.
Hi, Klein! Ayan, naglalaro ng Jenga si Klein. Ayan. So, sobrang cool na itong restaurant na to, guys. Uh, kaya medyo nano kami kasi pati yung mga bata na-entertain while waiting sa food and while kumakain. So, ayan. Update later.
Five minutes later.
Mga in-order namin. Ano to? Ano to, Hal?
Sobrang good.
Crab Rangoon. Kay Claire, ano to?
Chicken karaage.
Kara chicken karaage. Ito yung sa akin. Ito ba yung sa akin? Siomai?
Yeah, siomai.
Oh, may salad.
And then, gyoza.
<laughs> Ah, uh, gyoza. Yan yung sa akin. And kay Claire, straight A's. Regalo niya yan, guys, kasi straight A's naman siya sa school. Cheat day daw. So, papasyal namin siya. And then, ito yung request niyang food. So, meron siyang shrimp tempura, chicken karaage, rice, and then a ramen.
Wow.
Ito niya si Andrea. Ano yan sa'yo, Hal?
Tonkatsu ramen beef yung sa akin.
Oh, beef tonkatsu ramen. Yan, so may milk tea din ako. Sa restaurant. So, ayan, kain na kami, guys. See you later. Bye! Ayun, guys, tapos na kami kumain. <laughs> Sorry, may na boses.
Proceed to North Weber Road, then turn right. Gutom!
Gutom? Na, gutom pa?
<laughs> Busog na busog pala.
<laughs> Ayun, busog. Ang daming in-order ni Andrea.
<laughs> Wow.
So, cheat day talaga, guys.
No.
<laughs> Papayat nga tayo eh.
Mag magpa-fasting na.
Ayan.
Fasting na actually namin ng five p m So, di na kami kakain.
<laughs> Yeah, so, tinam... Ayun, nabusog oh.
Bukas na ulit.
Daming food no, no?
<laughs>
At ito. Tingin ka pa. Ayan. Ang pinakamakulit kanina. Going under the table. Going on the top of the table. Ay, nako, gamey boink. Ayan, so, and guys, papunta na kami Shedd Aquarium, guys.
Okay na.
Um, uh, nag-snow na naman. Ayan, oh.
Yes, snowing.
So, um, I think, hindi naman, hopefully, hindi naman ganun ka, ano to, kataas. Or, uh, drizzle lang sana. And ayun, uh, update na lang namin kayo guys pag nandun na kami. See ya!
Ay! <laughs>
So ayan guys, andito na tayo. Ayan, yan yung ano, Shedd Aquarium. Ayan, so malaki siya guys. Andun yung parang mirror ano nila na nakalabas dun sa Lakeshore Drive ng Chicago.
At the stop sign, turn right.
Um, ayan, so hanap lang tayo ng parking and then pupunta na tayo dyan sa Shedd Aquarium.
Then the destination is on your right.
So ayan guys, dito na kami. Lalakad kami papunta sa Shedd. Ayan, ang lamig sobra. Claire! <laughs> Yan, nilalamig. Ayan si Clay, no? So, pasok na kami ng Shedd Aquarium. Ayan si Klein. Ayan si Mom. Ang lamig. <laughs> Nakapasok na kami ng entrance. So, eto. Andun may checking doon. So, dito yung papasok talaga mismo. Entrance mismo ng uh, Shedd Aquarium.
See the dolphin.
Yan. Dito tayo ngayon sa underwater. And Klein, we're gonna see a beluga whale. Oh, sure, laki. Yeah, that's a beluga whale, guys. Ayan, oh. Oh, wow, that's big.
Over there.
That's big. Tanggalin mo na yan niya. Ayan, oh, laki, oh. <laughs> So, beluga whale. Sabi, oh, Hal, any trivia about beluga whale? <laughs> They have this supersonic um, hearing or uh, echolocation.
What?
They have echolocation ability ang mga beluga whale. Ayan na si Klein. May playground dito, guys. So, bawat spot ng um, um, attraction nila or ano ng mga ano, merong mga playgrounds for kids. Di lang sila manunod, kundi uh, may chance din sila mag-play tulad niyan, si Klein Klein. Ayan. Naglalaro ngayon dito siya sa submarine, si Klein. Ayan. Gusto niya yan. Basta mga ano, um, related sa sea, si Klein, yung mga gusto niya. Ayan. So, nasa submarine si Klein ngayon. <laughs> Patay na ba yun? Nakatihaya eh. Nat- natutulog lang. O, si Bailey. <laughs> Oh, wow. Ang lalaki. Ayan. Ayan. Oh, nadapa. <laughs> Easy lang kasi. Ayan, nasa penguin section naman tayo, guys. Ayan. So, tulad ng sinabi ko, kanina dun, uh, yung beluga whale, may play area. Ito din, may penguin area din na play area. Ayan. So, pwede maglaro yung mga bata dito. Mag-slide. Ayan. So, naglalaro pa din siya.
Oh my God, look at this!
<laughs> Go, go, Klein. Ayun, mukhang, mukhang penguin. Mukhang penguin ka, Klein. <laughs> Ayan, so ito yung di alam.
You wanna go slide?
Okay guys, nasa Icy South na tayo. So, ayan. Pakit, dolphin ba yun dito, Hal? Ayan, pakita natin sa kanila yung mga dolphin. Any trivia for a dolphin? Ayan, dolphin guys. Ito yung area. Isang malaking ano siya. Ayan, aquarium. Hanggang, actually, hanggang doon pa yun. Hanggang doon pa. Pero, yeah, I think this is a good spot na. Ma'am, usually may dolphin show sila dito.
Nasa taas yun.
Nasa taas, yan. Ah, may ano, event sa taas. Tapos, doon ka manunood, doon sa taas. So, nasa ilalim tayo, guys. Ayan. Oh, trivia sa... Ah, ayun yun, yun, yun. Ayun, guys, oh, may dolphin dun, oh. Ayan, oh. Oh. Mga naglalaro. Ayun, may tatalon dun. Oh. Ayan. Ayun, oh. Lalim yan, guys. Any trivia for dolphin?
Um, no.
<laughs> What? No? They're, they're a good communicator.
Yeah.
That's why, ano, marami na, na-train na dolphin kasi friendly sila.
Oh, their I Q is big, like nine.
Yeah. Yeah. Yung I Q nila is mataas. So, ano, kaya nilang umintindi sa tao, madali silang i-train. Dahil ang taas ng I Q ng mga dolphin. So, ayan. Yun ang trivia. Right, Mom?
Yeah.
<laughs> And, ayan, nandito naman kami sa mga starfish area. Tama ba, Claire? O mga coral, coral stuff that kids can feel. Or mga mussel, double mussel. So, ayan. So, pwede nilang hawakan to ng mga kids na to. Basta mag-wash lang sila ng hands. Ayan. Doon si Clay, no? Punta natin. Claire, ano yan, Claire? Ayan na, so, ayan, si Clay na yun, naghahawak na. Aquarium talaga mga gusto ni Clay yan. Ayan, nag-enjoy talaga siya. So, update na lang later, guys. See ya. May batang nagkatampisaw. Nagkatampisaw sa tubig. Huli. Pupunta na naman ng ibang pwesto. Tampisaw na naman. <laughs> Ayan, ang gusto niya. Magtampisaw, maghawak ng corals.
And dito naman guys, makikita ang sea otters. So ayan sila. Sea otters. Dito makikita. Kaso wala tayong makitang sea otters, Claire, no? I think they're sleeping. So usually dito yan makikita pero I think they're sleeping. Yeah. Wala. Uy, sea otters! Oh, sea otters. <laughs> May sea otters. Oh, <laughs> hindi nagtata. So yun guys, dito ginaganap yung dolphin show. Yan. I don't know if nag-start na pero ayan, kung makikita nyo kanina nasa ilalim kami. <laughs> Nandun yung parang malaking uh, glass doon. And then yan, dito yung taas. Dito nagkakaroon ng dolphin show or uh, sea lion. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, ito yung gift shop nila ng Shedd Aquarium. Ayan. So, pwede ka rin bumili ng mga souvenirs doon. So guys, ito na. Dito na kami sa pinakataas. Ayan, kung makikita nyo dito, Great Lakes. So lahat na makikita mong isda sa Great Lakes, nandito siya. So sectionalized siya, guys. And yeah, marami. May reptiles doon, Reptile Island. And dito mga plankton. Si Plankton nandito. Ayun si Claire, sa si Mom, naglalakad doon. Papunta kami sa Oceanarium. Ayan o, si Claire the chemist. Nag-iisip kung anong juice yung iinumin niya. <laughs> Ewan ko kung ano to, no? So, at I think ito yung ano ng plankton na per tubig nila. <laughs> Ayan. Ayan. Kung gaano kadumi. Tama ba, Claire? Ayan, dito yon. So, ano, anong iinumin mo dyan, Claire?
Oh, drink?
Yeah, it's a juice.
No. I think you should drink this one.
Plankton juice. Ew, the greenish reptiles area, guys.
You're drink.
Ayan, dito naman yung mga reptile area. Ayun, mga Southeast Southeast Asian streams. Mga matatagpuan minsan sa Philippines or any part of Southeast Asia. Ayun guys, oh. Yan oh. Piranha ba yan? <laughs> Ayan. Ewan ko ano isda yan. Doon. Makita ata sa Philippines din to, guys. Tilapia ata yan, guys, eh. Piranha, guys. Yan ang mga piranha, oh. Kala mo tatahimik, eh. Pag naka-smell ng dugo yan, grabe, yari na. Ang bibilis kumilos. Saka yung pangil niyan, guys. Grabe. Ayan, no.
Pag lumubog ka dyan at nakagat ka, wala pang five minutes, ubos ka na sa kanila. <laughs> Kasi kumakain sila ng sabay-sabay. Alright. Ayan guys, nasa oceanarium na tayo. Grabe. Kung, ito mga salt um, water um, fish na dito. So ayan, may bangka dito guys. Grabe, yung wave. Kala mo nasa ano ka na. Nasa, nasa dagat ka. Ayan, pahinga mo guys. Ayan, di ba? <laughs> Parang nasa dagat. Tapos yung mga isda nandyan lang, oh. Ayan, oh. Ayan, sanay yan sila kasi mga laking dagat yan. <laughs> Ayan si Dory! Claire, si Dory! Ayan, oh. Dory! Dory! Cling si Dory, Cling! <laughs> Finding Dory, oh. Ayan, oh. Ayan oh, si Dory, oh. Si Dory yan, eh. <laughs> Dito mga coral reef naman, guys. Guys, kung sakaling maputol man yung vlog, um, malulobat na kasi yung camera ko, yung phone ko. Um, five percent na lang. So, ayan. Dito makikita yung mga corals. And, ayan. three hundred years ka na pala. So, si Claire, three hundred years old na. Kasi, five feet na siya. Ayan, five feet na si Claire.
How about that?
<laughs> Secret, secret.
Come on, come on, Dad, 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 Dad.
Secret, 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 secret.
Come on, come on, come on.
<laughs> So, kung, kung gaano katang...
Come on, give me the camera. God. <laughs> He's only three, four feet three inches.
Uh, what?
<laughs>
So, kung anong katangkad ng reef, ganun yung town niya. So, kung yan, uh, six feet, nasa three hundred sixty years old na yung coral. Ayan, glow in the dark, ano siya, glow baby glow. Ayan, glowing siya guys. Ang galing, ganda. And, eto guys. Aha, isa sa pinakamalaking aquarium nila. Ayan, no? Ayan, ang laki ng mga isda, guys. Let's go. And guys, oh, ang lalaki ng mga fish sa tank na to. Oh my guys, nahanap na namin si Nemo. <laughs> Ayan si Nemo, guys. <laughs> Clownfish, guys. May black saka may red. Pero alam niyo yung moving Nemo? Fine. Yeah. Orange saka black pala. Ayan, si Nemo, guys. Alam niyo yung moving Nemo, di ba? Ayan, nandito lang siya nga sa Shedd Aquarium. Nagchi-chill. Gagawa ulit siya ng another movie. Let's go, Nemo.
Five minutes later.
Ayan guys, nalobat na isa akong phone. Eto, malulobat na din. So, tapusin ko na yung vlog dito. Pero ayan, dumating na tayo sa Coral Communities. Creature large, small, flourish here. So, ito yung pinakamalaking aquarium nila. May mga shark dito guys. Ayan oh, shark. Ayan. And community fish siya talaga. Ayan, ang laki. Ayan.
Ah, makikita mo lang sa ocean. Yan. So, makikita mo dito yung shark. Ayan. Okay. <laughs> Ayan oh, oh wow. Ayan guys. Sting shark. Shark yan, Hal?
Yeah, that's a shark.
Ayan, that's a shark. Big white shark. <laughs> And then, yep. Then, yan yung mga community fish. Another shark. Clean, clean. Clean, clean.
Wow, shark, this is
<laughs> Clean. That's your favorite, right? Baby shark. Hindi na baby yan, be. Shark na yan. That's a real shark. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, tuwan-tuwa siya. Ayan. Amaze na amaze siya. Na, na amaze si Klein. Ayan, natulala, tahimik. So, ayan guys, dito na namin tatapusin yung vlog namin. Ayan.
So amazing here.
Um, yeah.
Kahit paulit, kahit pabalik-balik kami dito, okay lang.
Yeah.
<laughs> Kasi sobrang nakaka-relax.
Huh. Mm-hmm.
Sobrang ganda nung mga, tignan ng mga isda.
Yeah.
May mga yuto, shark pa. Oh.
Ayan, oh, laki oh. You know. <laughs> So, yan. Till next vlog, guys. Yeah. Kung gusto nyo, comment lang kayo kung gusto nyo bumalik ulit kami. Alam ko hindi kompleto kasi masyado malaki to. And lobat na kami. And yeah, um, enjoy na namin yung the rest um, time with the kids. Hindi na kami mag-vlog. So, till next vlog. See you again. Bye!